Remedyo po para po sa carburetor na nag-overflow kung wala po kayong pagbilhan ng repair kit ng inyong carburetor kung nag-overflow ng gasolina. Gamit lamang po ng lighter pang remedyo po sa repair kit na sira. Unang gagawin, kinakailangan lamang pong tanggalin itong pin ng kanyang floater para po maremedyoan po natin yung kanyang repair kit. Ginagawa po itong remedyo kung wala po kayong budget o kaya pagbilhan ng repair kit. Dahil kung hindi na po kasi plain itong rubber na to na matulis na ito, at kung merong kunting butas na maliit, hindi po niya maitapal ng husto sa kanyang tinatapalan dito. Meron ng kunting singaw, didiretso po yung gasolina kahit pa nakatapal ito kasi nga po ay meron ng kunting butas o kaya hindi na plain, kaya didiretso po yung gasolina. Kaya re-remedyoan po natin sa pamamagitan lang po ng lighter. Ayan, painitan lamang po natin ng apoy ng lighter hanggang po sa lumambot yung rubber dito na matulis. Ayan, at para po mahulma po ito, ilalagay po natin doon sa kanyang pagpipwestuhan para doon siya maghuhulma mismo. Ayan o, ilagay po natin na ganyan. Hindi lang po basta ilagay, kundi diinan pa ng husto para po talagang fit na fit yung kanyang pagkalagay at mahulma yung talagang hulma ng kanyang rubber na matulis yung pinainitan po natin kanina. At ito, maaring tumigas na po ito dahil madali lang naman pong tumigas pag rubber na napainitan. Medyo mahirap po itong maperfect kapag bago mo pa lang gawin. At syempre po, saka lang po gagawin po ito kapag po sira na po yung needle na ito. Kaya kaysa naman sa itapon mo, bumili, palitan mo ng bago, remedyoan mo pa. Kung naremedyoan mo, di okay na. Kung hindi mo naremedyan, di saka mo lang papalitan ng repair kit. At ito, ilalagay na po natin ang kanyang pin dito sa kanyang floater para po actual na testingin po natin kung na-perfect ba natin, kung mag-overflow pa rin ba ng gas o hindi na. Ngayon, natitestingin po natin ito ng actual. Lagyan na po natin ng pansamantala. Tubig pa lang, dahil testing lang naman. Ito, lagay po, irekta po natin lagyan ng hose. Bale, ito na po, testingin na po natin ang actual. Ito po yung paglagyan ng gasolina, no. Yan, pansamantala, tubig muna. Yan, oh. Yan, oh. May tumatagas. Dahil tubig pa lang, dahil testing pa lang, dahil hindi naman 100% na ma-perfect mo ito, may perfect mo ito. Ayan, oh. Tumatagas na po yung gasolina. Siyempre po, kung mayroon pong, kung nakalagay po ito, siyempre po mapupuno. Mapupuno ito. Ha? Kapag mapupuno, may tataas niya po itong floater. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan, okay na. No? Lapit natin.
Saka natin bitawan nitong kanyang floater. O ayan o, didiretso po yung tubig. O, kung halimbawa gasolina yan, kasi testing lang kaya tubig muna ang linagay natin. At kapag magsara, ayan, okay na. Okay na to. Wala nang overflow. O, na perfect po, na chumamba po, na pumerfect po yung pagkahulma ng repair kit na ginawa po natin. Bali, yan lamang po ang munting kaalaman na na-share natin sa inyo na gamit ng lighter ay pangremedyo kung wala pong pagbilhan ng repair kit sa inyo. Dahil mabuti po para po sa mabubuting tao ang pag-share ng kaalaman at napakasama naman po para po sa masasamang tao ang pag-share ng kaalaman dahil hindi po magkasundo ang masama at mabuti.